At yun nga, nagising na naman ako, putang inang buhat. <laughs> Ito pala mag-vlog-vlog parang gago ang puta. Pagising mo, putang ina, pabor na pabor sa'yo yung mundo. Pagmulat ng mata mo, putang ina yun, liliwanag din yung araw. Kalain mo yun, putang ina, ganito kami dito sa Kuwait. Ang lupit. Ay! Hello, magandang umaga mga palaboy sa Kuwait at sa buong mundo. So ito nga, Friday na ngayon at uh, ito yung pinaka most challenging sa aming mga O F W kapag uh, day off na kung anong gagawin mo. Actually maraming pwedeng gawin pero ano yung mas, mas magandang gawin na kapakipaniba, kipakinabang sa'yo. Bulol ako talaga, medyo ganito ako magsalita kaya pagpasensyahan nyo na. So uh, ngayon, isa ito sa mga pinaka-importanteng araw sa akin sa lahat ng Friday kasi may mimit akong tao dahil sa negosyo. Gusto namin gumawa ng negosyo at uh, tutulungan niya ako at tutulungan ko siya. Ngayong Biyernes, napag-usapan namin na magkikita kami sa Kuwait City.
A few moments later.
Uh, dahil nga alas onse yung meeting namin, kailangan ko munang uh, magligpit dito sa bahay. Maglilinis, magkakain muna ako bago umalis kasi wala tayong pera pang pangkain sa labas. Kaya bago ka lumabas, ang tip, pag magagala ka dito, uh, magluto ka tapos kumain ka, tapos magmadali ka sa labas. Uh, so ngayon, enjoy na, magliligpit muna ako.
Ang lupit ng sampayan ko, no? Sa mga <laughs> nak- nakaka-relate din itong mga sampayan dito sa Middle East. Lalo na dito sa Kuwait kasi yung bahay namin dito maliliit lang. Lalo na pag nangungupahan ka, nakapartition kami. Um, kaya mini, minamaximize namin yung space para magamit namin at uh, makagalaw kami ng maayos. So yun nga, tapos na ako magligpit. So malinis na yung kwarto ko. Ngayon naman, magluluto ako ng kakainin ko tapos lalarga na tayo. Okay? Samahan niyo ako sa labas ha.
A few moments later.
Nag-iisang manok. Putang ina. Makapit pa, ayaw pang patalo. Eh, pag O F W ka, lalo na, ewan ko kung lahat, basta ako, uh, hindi ako nag-i-stock ng pagkain. Kaya, tingnan niyo, walang kalaman-laman yung ref bukod sa mga hugasin. <laughs> Kasi isa akong tamad. Lagi naka-stock lahat ng ref ko. Imbis na iwan ko sa labas, dito na lang sa ref para iwas ipis. So yun nga, yung mga tamad dyan katulad ko, lalo na mga, yun nga, mga katulad yung tamad, ay, uh, imbis na itambak nyo, hugasin nyo sa labas, kaysa magalit sa yung mga flat owner nyo, itambak nyo na lang sa ref, mas maigi pa. Walang laman yung ref ko kasi wala na akong pambili. Yun lang yun. So yun na, naibabad ko na yung manok para sa almusal ko. So medyo matagal pa yun. Uh, lumambot. Um, kaming mga O F W, uh, multitasking kami. Kailangan habang nag-aantay ka na matunaw yung manok na lulutuin mo, kailangan may iba ka pang gawin.
Punyeta, ang tagal maluto, uh, matunaw ng manok, walang niya. Anong oras meeting natin? Alas onse. Ngayon, anong oras na? Alas diyes. My goodness. Dahil sa sobrang tagal matunaw ng manok, so nagmamadali tayo, wala ng time. Punta na lang tayo sa itlog. So yun nga, punta na tayo sa Kuwait City. Uh, eh, mimit natin yung kaibigan kong babae doon kasi may gagawin kaming negosyo. Ulit ulit. Punta tayo sa bus stop. Isa sa advantage ng mga nagtatrabaho dito, dapat kumuha ka ng bahay malapit sa sakayan ng bus, malapit sa trabaho, para hindi hassle sa'yo ang oras tsaka yung location. Kaya mula dito hanggang bus stop sa amin mga fifteen meters away lang. So hindi mahirap. Para sa mga hindi nakakaalam at saka sa mga bago dito sa Kuwait, ang <clears throat> pamasahe dito minimum dito sa ano, lalo ng mga commuters, pag bago ka, pa, uh, ruba, ruba pamasahe. So multiply mo sa uh, ano, tangina, huwag na, basta ruba. Uh, minimum fare dito sa bus mula Salmiya hanggang Kuwait City. Ah, uh, si Roberto, kilala mo pa ba ako? Palaboy. Papunta ako ngayon dyan kasi meron akong ano, katrabaho, titingin siya ng bahay. So eleven A M nandiyan kami. Nandiyan ka ba ngayon sa loob? Ah, on the way ka. Si Sir Johnny kaya? Si Sir Johnny. Si Sir Johnny. Ah, sige, ikaw. Ah, nakabakasyon pala, kaya pala busy yung phone. Ah, sige. Ah, sige sir, papunta na rin ako doon eh. Magkikita kami doon sa Jollibee. Okay sir, thank you.
A few moments later.
Nandito ako sa Kuwait City, kasama ko yung mga ibang O F W's dito. Uh, day off din nila ngayon, sama-sama kami dito. Bukod sa may inaantay ako, sila. Ano bang ginagawa niyo dito, ate?
Wala lang.
Wala lang.
Hintayan.
Uh, so katulad ko rin ng mga nagpapakyut din. <laughs> Nagpapalipas lang din ang oras. Siyempre Friday. So ate, uh, bibigyan ko kayo ng chance para bumati sa Pinas. Ha? Teka lang. Okay. Uh,
Ako muna, hi sa family de la Cruz dyan, sa Palibatan Aklan, Kalibo. Kamusta kayo lahat dyan? Nandito ako. Happy New Year!
<laughs>
Ayan, lalabas daw sa YouTube.
Welcome to twenty nineteen!
wala, wala. Ikaw naman.
Nahiya siya bigla.
Hi, Barangay Lupit! Sa aking family, Flaviano and Pohas, yung family, hello! Andito na ako <laughs> sa vlog ni Kuya.
Ay, ay, uh, ikaw naman, madam.
Hi, taga Aklan! Iya kami makaron.
Ah,
Ah, hi sa mga family Reportado Ibardolasa.
madam.
Good morning po from Kuwait. Hello sa mga taga-Aklan, taga-Kalibo Aklan, Nalooc, Bautista, Francisco family. Hello, hello.
Ah, okay. So, na-meet ko yung mga ibang O F W's dito sa Kuwait. Uh, kadalasan kasi ito yung mga tambayan namin dito, mga O F W's sa city. Kasi ito pa nakasentro ng Kuwait. So, dito lahat nagtatambay, palipas oras. Tsaka malamig ngayon, winter kasi dito ngayon sa Kuwait. So, napakalamig. <laughs> Sa sobrang dami ng tao dito, mga Indiano, but halos magkakamukha na rin kami. Hindi ko alam, baka taga rito rin ako eh. Dahil nila, no? Kaya sila. National Day Off kasi ngayon. Friday, alam niyo na.
A few moments later.
Hello, hi.
How are you? Uh, your name please?
Uh, Patan Rahim.
Uh, from which country are you, sir?
Andhra.
Andhra? You're Hindi?
Yeah, India, India.
India. From where India? Kerala?
Huh?
Uh, Tamil?
Ah, Telugu, Telugu.
Okay, say hi to your friends. And then subscribe to Palaboy Laboy. Pupunta ako talaga ngayon dito sa city, uh, dito sa Filinvest, kasi dito ako kumuha ng bahay. So, in-invite ko si Laila para mag-invest din ng bahay. So, siyempre, di ba, habang tumatagal nga tayo dito sa Kuwait, hindi pwedeng puro na lang tayo padala, dapat kailangan may bahay din tayo. Hello! <laughs> So, yun nga, nakita ko na yung sinasabi ko sa inyong sexy matangkad na babae. <laughs> Andito si Laila. Dito kami sa, ano, sa Kuwait City. Binentahan ko siya ng bahay, ay, ay condo pala.